Welcome sa aking kusina, mga mamshi, mga mare, mga pare, mga inday at mga dodong. <laughs> So bagong ligo ang inyong lola, kaya fresh yarn. <laughs> So ngayon mga mamshi, tayo ay gagawa ng Turkish tea. So masarap nga ba ito at paano nga ba ito gawin mga mamshi? At bakit nga ba magkapatong ang kanilang takuri dito? So ipapaliwanag natin yan isa-isa. So ang first natin na gagawin mga mamshi, yung takuri na pinakailalim is lalagyan natin ng tubig and then isasalang natin, at yung takuri na pinakaibabaw, dyan natin ilalagay yung powder na tea. So dito sa Turkey mga mamshi is ganyan na tea ang karaniwan nilang iniinom. Although meron din naman dito yung katulad sa atin na ready to drink, pero bihira lang sila gumagamit nun. Karaniwan talaga, ayan talaga ang iniinom nila or ginagawa nilang tea, yung powder na yan. Pero maraming brand yan, iba-iba. So ngayon mga mamshi, kumulo na yung tubig. Ang ating gagawin na ngayon ay isasali natin yung tubig doon sa isang takuri na nasa ibabaw kung saan nandoon yung powder na tea. Ibubuhos natin doon, wag lang natin siyang punuin, basta yung tama lang. And then pag kunti na yung tubig dyan sa takuri na nasa ilalim, so dadagdagan natin ng tubig at papakuluin natin siya. Pag kumulo na, hinaan na natin yung apoy, yung parang iniinin na lang natin siya. At hayaan natin siya dyan ng 15 to 20 minutes and then pwede na yan siya inumin. So ganun lang kasimple at napakasarap ang mga mamshi ang Turkish tea. At siya nga pala, special shout out kay Mike Time. Ayan, Mike Time, ito na yung nire-request mo na video. So nagawaan ko na siya kasi one time nag-live ako na umaga, gumagawa ako nitong tea. So namangha si Mike at nag-request siya kung pwede ko ba daw gawaan ng video. Kaya Mike, ito na ang iyong request. And thank you, thank you Mike Time for always supporting my channel. God bless and thank you again. So, ayan mga mamshi, habang iniinin ko yung aking tea is gumagawa ko ng hard-boiled egg with olive oil and may mga spices yan siya. So, ngayon mga mamshi, ipapakita ko sa inyo kung paano iserve ang Turkish tea. So, ito pala mga mamshi ang iba't ibang klase ng Turkish tea glass. Merong mas maliit pa nito pero wala ako nun. Ayan, iba't ibang klase, merong may hawakan, merong mas maliit, merong mas malaki. So, ito na Turkish tea glass mga mamshi is napakatibay niyan. Kahit kumukulo yung tubig or napakainit ng tea na ilalagay mo dyan, hindi talaga yan siya nababasag. O bakit nga ba magkapatong ang takuri dito sa Turkey?
Ayan, o di ba buti pa ang takuri is magkapatong. O kayo diyan mga mamshi, napatungan na ba? Ay este, nakapag-date na ba kayo diyan? <laughs> So, ayan mga mamshi, bakit nga ba dalawa or bakit nga ba magkapatong ang takuri dito? So, ang sagot dyan mga mamshi, kasi pag isi-serve na yung tea, is titimplahin yan kung gaano katapang or gaano ka-dark ang gusto mo. So, pag gusto mo ng mas dark, mas damihan mo paglagay ng tea, mas konti ang hot water. Kung gusto mo ng mas light, so mas konti ang tea, mas marami ang hot water. So, ganun siya mga mamshi. And then, pwede mo siya i-squeeze ng lemon. And then, yung iba niyan, hindi nagsusugar. Like kay Habi, hindi siya nagsusugar. Pero ako, nag-aasukal talaga ako.
Turkish tea, good.
Baba.
Egg, good. Olive, good. Cheese, good. Tea, good. Breakfast. Turkish breakfast. Good.
Baba.
Philippine breakfast? Nasıl Philippine breakfast?
Nasıl pirinç mi?
Pirinç mi?
Ha.
<laughs> Ayan mga mamshi, si Dodong Turkish. Ayan, pinagmamalaki niya ang Turkish breakfast. At tinanong ko siya about sa ating breakfast at sabi niya, palagi daw tayong kumakain ng <laughs> rice. Kaya ayan, dito kasi mga mamshi is never, never yan sila nagra-rice ng breakfast. Although kumakain sila ng rice, bihirang bihira. Pero sa breakfast is never yan mga mamshi. So ngayon mga mamshi, mag-a-unbox pala tayo ng parcel from Dodong Turkish. So pa-advance Valentine's gift daw niya to sa akin. Pero actually alam ko kung ano ang laman nito mga mamshi kasi nung nag-mall kami, so pinipilit niya ako mga mamshi na bibilhin ito. Pero umayaw talaga ako, nakikipag-away na talaga ako kasi sabi ko binilhan mo na ako ng jacket, tama na yon. At saka meron pa naman akong ganyan, nagagamit ko pa naman, okay pa naman. So wag mo na akong bilhan kasi syempre ako kasi mga mamshi is hanggat meron pa akong nagagamit or pwede pa gamitin ang isang bagay na yan, hanggat hindi yan magkawarak-warak mga mamshi, hindi ko yan bibitawan. <laughs> Kasi lalo na ngayon mga mamshi, mga mahal na yung bilihin, so nagiging practical lang naman ako.
So, sabi ko sa kanya, wag na tayong bumili niyan. Tapos ngayon, sabi niya sa akin, nagustuhan mo ba yung design na yan ng sapatos na yan? Sabi ko, oo, maganda siya. Pero ayaw ko, sabi ko, kasi pinipilit talaga niya ako mga mamshi na bilhin yan. Umayaw talaga ako, nakikipagsagutan na ako sa kanya doon sa loob ng mall. So ngayon, hindi na niya ako pinilit, pero yun pala, may binabalak siya. So sa mga mamshi na nandito sa Turkey, ayan, brand pa lang, so alam na alam nyo na kung ano ang <laughs> loob niyan. <laughs> So ito mga mamshi ang in-order ni Dodong online. Ayan ang boots mga mamshi. So wala na akong magawa mga mamshi, no choice na ako kasi nung na-order na niya yan, nabayaran na niya, sa kanya sinabi sa akin na may parating na cargo from Philo or Philo or Flo or paano ba yung basahin, hindi ko talaga ma-perfect. Ayan. <laughs> So sabi niya may parating na cargo, tanggapin mo na lang. Tapos sabi ko, bakit ka nag-order nun? Bakit sabi ko sa'yo ganito? So kahit anong sabihin ko pa mga mamshi, so wala na akong magawa kasi ayan, in-order na talaga niya. Pero sa totoo lang din mga mamshi, syempre sino ba namang ayaw ng mga bagong gamit? At saka syempre na-appreciate ko naman, na happy naman ako sa ginagawa ni Dodong Turkish. Pero kung ako lang talaga ang aanuhin, ay nako, ayaw ko mga mamshi kasi meron pa naman akong boots doon. Although mga mamshi matagal na yon, I think 7 years ago na yon last ako bumili ng boots. Pero ano din naman sila, dalawa yata na boots ang pinagpapalit-palit ko. Kaya although luma na siya tingnan, pero okay-okay pa, pwedeng-pwede pa gamitin mga mamshi. So ayan, ito na boots is maganda siya kasi may takong. At para naman ako tumangkad. Ay nako, Diyos ko Lord, kasi napaka ano ko. So ayan, may takong siya at maganda yung takong niya kasi hindi matulis. At ganyan yung loob niya mga mamshi. So malambot. So very comfortable siya mga mamshi. So ayan mga mamshi ang pa Valentine's gift ni Dodong sa akin. So sobrang na-appreciate ko naman yung ginagawa niya. So ngayon mga mamshi, kami ay aalis ni Dodong Turkish para mairampa ko yung aking bagong boots. <laughs> Charot! So hindi mga mamshi, pupunta kami doon sa mall. Kung natandaan nyo dati nung bumili kami ng sapatos ng anak ko, yung boots din niya. So babalik kami doon mga mamshi kasi yung aming nabiling boots is maliit sa kanya. Although kasama namin siya nung bumili kami, pero ewan ko ba hindi namin naisukat ng maayos. So size 34 pero maliit sa kanya mga mamshi. Kaya ayan, babalik kami doon para palitan yung shoes ng anak ko. At syempre, ayan, irarampa natin yung ating bagong boots mga mamshi. <laughs>